Moomba at Niku, samahan kami ngayon. Bagong masasayang pakikipagsapalaran araw-araw. Oh, Hey-ho! Si Moomba ay isang dyeno, puno ng saya. Si Niku ay isang tuta, masaya kami na narito. Aakyat kami sa Great Wall, o anong tanawin, mga bundok at mga bantayog sa umaga. Bawat hakbang, ang hangin sa aming mga buhok, ang pakikipagsapalaran ay tinatawag. Kami pupunta kahit saan. Hey ho, tara na, tuklasin ang bayan. Paws at claws magkasama, maghahawak kamay. Mula sa wall hanggang sa lungsod na may mga bubong ng ginto. Ang aming kwento ay ang pinakamagandang kwento. Ang Forbidden City ay may malalapad na pinto, mga dragon at mga hardin sa bawat gilid. Dahan-dahan kaming dumadaan sa mga sundalo na gawa sa luwad. Ang Terracotta Army ay nakatayo buong araw. Sa Temple of Heaven kami umiikot. Ang mga alingawngaw ng kasaysayan ay nasa bawat tunog. Ang Summer Palace ay kumikislap sa tabi ng lawa. Kami tumatalon sa tulay na ginawa ng mga alon. Hey ho, tara na, tuklasin ang bayan. Paws at claws magkasama, maghahawak kamay. Mula bundok hanggang sa mga ilog kung saan namumulaklak ang mga bulaklak. Kami tumatakbo kung saan man dumaan ang hangin. Ang Li River ay dumadaloy ng may mahinhing awit. Ang mga bundok ay mataas habang kami dumadaloy. Sa Potala Palace, ang mga buwagan ay mataas. Ang mga kulay ay kumikislap sa ilalim ng kalangitan. Sa Mogao Caves kami naglalakad ng dahan-dahan. Mga kwento sa mga pintura mula sa nakalipas. Kami dumadaan sa mga kagubatan. Sa Zhangjiajie, ang mga haligi ay sobrang taas na parang binabati nila ang araw. Ang West Lake ay nagbubulong sa isang tahimik na tanawin. Ang mga weeping willow ay sumasayaw sa isang walang hanggang eksena.
Sa Shaanxi Museum, anong tanawin, mga yaman ng Tsina, sinauna at bago. Hey-ho, tara na, nakita na namin ang lahat. Mula sa malawak na mga ilog hanggang sa mga matataas na tower. Si Moomba at si Niku magkatabi sa isang kamangha-manghang paglalakbay sa Tsina. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe! I-bookmark ang playlist, nasa description ang link.